Teka. Ayan. Ayusin natin yung ating upo. Hindi na, kailangan ko na magpasukat ng bagong salamin. Ano na, pag natatagalan ako sa gamit ng salamin na to, nahihilo na ako. So, ibig sabihin, baka nag-upgrade na yung grado ng aking mata. Okay? So, sino ang gagawa natin ng reading for today? Love Collective Reading. Sino ang gagawa natin ng reading for today? <clears throat> So, my dear, sa Major Arcana pa lang ha, mag-usap na tayo ha. Sa Major Arcana pa lang, sa pinakaunang row pa lang, pag hindi, pag pakiramdam mo, hindi para sa'yo yung reading, wag mo nang ipilit. Kasi, medyo, alam mo, medyo natitrigger talaga ako sa comment section. As in, natitrigger talaga ako sa comment section na hindi naman nag-resonate, hindi naman para sa akin. My dear, as much as possible na gusto kong i-resonate sa'yo yung reading, paano natin gagawin yun? Eh, naka-general collective tayo, di ba? Pangkalahatan kasi siya. So, hindi ko na alam kung ano, paano ko ipapaliwanag itong ginagawa natin. Kasi, halos lahat expected na magre-resonate sa kanila yung reading. So, hindi naman ako na, ano, parang na, eh, hindi ko alam kung ano mararamdaman ko kung, alam mo yun, siguro napoprostrate ako magpaliwanag, ganun. Yun siguro yung tamang energy doon. Napoprostrate akong ipaliwanag sa bawat isa na it will not resonate for everybody. Okay. So, ang gagawa natin ng reading ngayon is Aquarius. Okay, kung magpo-focus lang yung camera natin. Ayan, Aquarius. Hello, my dear Aquarius! Once again, ang gagawin po natin ngayon is General Collective Reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. Okay. So, umpisa na natin yung reading. Kuha tayo ng oracle card. Aquarius, tingnan natin. What's going on? <clears throat> So, ulitin ko ha, Major Arcana pa lang pag hindi na naka-resonate, di ba? Huwag kayong mag-alala, my dear. Marami pang naka-line up na reading. <clears throat> Marami pa tayong Major Arcana na gagawin. Okay, let's go. Uh, pahingi po kami ng... Ano daw? Pahingi po kami ng card para sa Major Arcana. Okay? So, sabi dito, listen very carefully, my dear. Okay? Listen very carefully. Energy mo to. Sabi, so many things remind me of you. Okay, so tatanungin kita, my dear. As of this moment, sa oras na to habang pinapanood mo ba ito, may mga bagay ba na nagpapaalala sa'yo sa taong to? Kasi, dito sa energy na to na so many things remind me of you, posible na Mamaya na. Basta doon na muna tayo. <laughs> Ayan na. So many things remind me of you. Okay. So, kuha tayo ng Major Arcana. Ayoko muna magsalita na, as in like, kukonclude ko na, ah, hiwalay kayo nito, tapos naaalala mo siya. So, kailangan ko ng Major Arcana. Pahingi po ng Major Arcana. Aquarius, uh, if just in case, ay mamaya na pala. Huwag natin pagsabay-sabayin yung mga details sa isang reading kasi baka maguluhan ka rin. Ako nga naguguluhan eh. Okay, so eto na. Hmm, Chariot. Chariot is more on parang, okay, definitely long distance na energy. Ang present dito, my dear, is long distance na rela- uh, long, long distance na relationship at saka separated na energy. Okay. So, ulitin ko, long distance na relationship at saka separated na energy. Okay, dalawang nakukuha ko. Kasi Chariot is may kinalaman niya sa travel. Okay. So, pwedeng hiwalay na at pwedeng long distance na relationship. Ibig sabihin, magkarelasyon pa rin kayo ngayon, pero L D R kayo. Okay. So, yun, kasi ang Chariot kasi is more on travel. Kasi kung makikita mo dyan si Chariot, nakasakay siya sa kanyang karwahe. Ayan. So, sa, may, may umalis. Okay, may umalis. May nag-move forward na energy. Pero hindi mo maliwanag ngayon kung ano yung, kung ano yung reason kung bakit umalis. Okay. Basta yung energy na ni, ni, ano daw? Yung energy na nire-release or nilalabas ngayon, my dear Aquarius, is maraming bagay ang nagpapaalala sa'yo dito sa energy na to. Okay? Hindi naman as in like Cancer, okay? Like Chariot. Pero maraming, maraming bagay ang nagpapaalala sa'yo sa kanya. So many things remind me of you. Parang ganon. Okay. So, ang susunod na card is energy ng mga sword. Teka lang, may bumabara. <clears throat> Excuse me po. <clears throat> Ang susunod, my dear, na row, kasi pinaghiwalay-hiwalay ko yung mga tarot cards, ang susunod na row is more on, ah, more on, puro sword to. Puro sword. Like, nandito ka, like Gemini, Libra, and Aquarius. Dito ka. Dito, my dear, dito ko pwedeng i-connect to sa energy mo. Okay? Dito ako pwede lang humugot ng additional message. Okay. Pero, if just in case, ang connection is between Aquarius and Gemini, Aquarius and Libra, Aquarius to Aquarius, posibleng yung energy ng person na yon ay ito. Okay. So, let's go. Kuha tayo ng oracle. Mm-hmm. Sabi dito, Ay, namimiss ka. Okay. Sabi dito, ah, hindi man literal na namimiss na sinabi dito sa card na to, pero sabi kasi dito, my dear, kung magpo-focus lang siya at matututo lang siya mag-focus, I want to feel that way. Alam mo na, pinapahiya mo ko. Ayan o, I want to feel that way again. May problema talaga to sa focusing. Okay, I want to feel that way again. So, kung, kung separated kayo, ang eksena mo is, maraming bagay ang nagpapaalala sa'yo sa kanya. Siya naman, gusto niyang maramdaman yung presensya mo. Like, siguro kung pinaglulutuan mo siya, kung, kung minamasahe mo siya, or kung ano man yung ginagawa mo, my dear, yung pagmamahal mo sa kanya, yun ang gusto niyang maramdaman ulit. Okay. Uh, resonated din sa long distance na relationship. Okay. Uh, especially, uh, lalo na kung, alam mo yun, meron, meron na kayong connection, like, nagkita na kayo or something. Kasi, ang tinutukoy kasi dito, my dear, wala pa naman yung supporting cards niya. Pero ang tinutukoy kasi dito, my dear, is more on, uh, sinasabi niya na gusto niya maramdaman yung mga bagay na ginagawa mo sa kanya noon, bago kayo mag-separate. So, kahit anong dahilan yun, nag-separate kayo dahil, alam mo yan, dahil hindi okay yung relationship nyo, or nag-separate kayo dahil, di ba, kailangan magtrabaho, kailangan mag-work. Ang sinasabi ng sword, which is <clears throat> which is Gemini, Libra, and Aquarius, kapwa mo Aquarius or Libra or Gemini, na gusto niya daw maramdaman yung ano na yon. I want to feel that way again. Okay. <clears throat> Parang gusto niya maramdaman yung yung touch, yung yung pag-aaruga mo, yung ganon. Okay. <clears throat> Ang kati nalalamunan ko. Sorry. <clears throat> Sorry, my dear, okay? Pero ito, ilalaban natin to. Kahit makati yung lalamunan ko, ilalaban natin to. Siguro, kaya siya kumate, kasi bago ako mag-reading, mga about thirty minutes to forty-five minutes, mga gano'n. Sabihin natin one hour, kumain ako ng cream O. Mm-mm. Pasaway kasi ako. Hindi ako pwedeng kumain ng cream O. Dapat, ang rules and regulation is, rules and regulation, ang ano is, kakain ako ng sweet after ko mag-recording. Eh, may kumakain ng cream O. Iinggitero ako. O, di kumain ng cream O. Ayan. Yan yan yung bumabara dyan. Uminom na ako ng tubig. Pero ganyan, ganyan talaga siya. <clears throat> Okay. So, my dear, additional cards ng mga sword is The Nine of Swords, okay? Connected sa energy ng Sleepless Night. Ayan, stress card yan. Okay? So, posibleng ganito din yung nangyayari sa'yo, my dear. Okay? Every time na may nagpapaalala sa'yo, parang natitrigger yung stress. Natitrigger yung stress. Every time na naaalala mo siya, natitrigger itong Nine of Swords. Okay? Pwede. Pero, move on na tayo, my dear, sa energy mo. Mag-focus na tayo sa sa outside. Okay? So, dito, my dear, nai-stress siya. Okay? Once again, kung ang partner mo is Gemini, like Aquarius to Gemini, Aquarius to Libra, or Aquarius to Aquarius, nai-stress siya dito. Okay? Hindi siya makatulog, uh, nag-overthink siya, okay? Kung kayo ay long distance relationship, nag-overthink siya. Okay, nag-overthink siya. Ibig sabihin, magkarelasyon kayo ngayon, tapos L D R kayo, nag-overthink siya. Okay, nag-overthink siya. Kung ano nang iniisip niya tungkol sa'yo. Ah, uh, kung kayo ay magkahiwalay na nito, as in like magkahiwalay na kayo, separated na kayo, hindi siya makatulog. Okay, para siyang inuusig ng konsensya niya, parang gano'n na nakukuha ko dito, my dear. Okay. Pero ang una ko kasi na nakuha, my dear, ay hindi. Ang nakukuha ko dito, my dear, is, kaya siya nagkakaganon, is parang nagsisisi siya na inaway ka niya. Yun ang nakukuha ko, my dear, dito na energy sa Nine of Swords. Kasi, by this moment, ang nakukuha ko is, namimiss niya yung mga bagay na ginagawa mo para sa kanya. Kung pinaglulutuan mo siya, kung pinagsisilbihan mo siya, kung minamasahe mo siya, yung mga lambingan niyo, yung mga date niyo, namimiss niya, my dear. Okay. Dito, sabi ko, magmo-move on na tayo sa'yo. Uh, sa energy ng Chariot, kasi kinakalabit ako ng Chariot, I think buong tapang mong tinanggap yung situation. Kasi ang Chariot din, my dear, is nagre-release din yan ng energy ng pagbabalanse na may kinalaman sa usapin ng emosyon. So, posible, my dear, na, di ba, may Nine of Swords din eh. Konektado din sa'yo yung Nine of Swords. So, posibleng baka na-stress ka rin, or baka meron ka rin mga sleepless night. Pero ang kagandahan kasi, pagdating sa'yo, my dear, is yung, yung impact ng separation nyo is nababalance mo. Okay? Nababalance mo siya. Uma, uh, actually, actually, kung this is uh, area ng uh, energy ng separation, my dear, magdadahan-dahan ako kasi baka magkamali ako ng sasabihin. Kung energy to ng separation, my dear, sa side mo nakukuha ko na hindi, ibig sabihin, um, Sabihin na lang natin na, kumbaga parang sugat. Okay, na, nahirapan ako magpaliwanag ng energy, pasensya na. Sugat, di ba kunyari sugat, nasugatan ka. Yung sugat na yun, accepted mo na meron kang sugat dyan. Ibig sabihin, alam mo na meron sugat dyan. And throughout the day, habang nagtatrabaho ka or kung ano yung ginagawa mo, my dear Aquarius, like, nagtatrabaho ka, hindi mo napapansin yung sugat. Like, hindi mo napapansin. Minsan nararamdaman mo siguro na masakit, kumikirot, pero parang immune ka dun sa pain. Oh, <clears throat> immune ka dun sa pain. Um, saka mo lang parang napapansin yung sugat na yun pag merong tao na nagsabi na, Aquarius, may sugat ka? Doon mo lang na parang masyado talagang nararamdaman na, ay, may sugat ako. Or for example, like, nasugat ka dahil sa kutsilyo. Saka mo lang nararamdaman yung pain pag nakakita ka ng kutsilyo. Parang ganon, okay? Pero, yung, yung pain is actually like, very, na, tolerate mo siya. Tolerable mo, my dear, yung pain nakukuha ko. Na, nagbabalik lang yung pain pag nakikita mo yung, or may nagpapaalala sa'yo or may nagme-mention na, uy, may sugat ka, parang ganon. Yun lang, ganon. O nababanggit yung pangalan niya, or napapadaan ka dun sa place na kinakainan nyo, or merong part ng bahay na madalas kayo dun nagtatambay, yung mga ganon. Or meron kayong food, merong food na kinakain nyo parehas, ganon, or something, basta may something lang na nagtitrigger sa'yo. Okay, posible naman na hindi to happy memories, posibleng bad memories. Kunyari, nung nag, kung ano yung ginawa niya sa'yo, kung nag-cheat siya sa'yo, or kung ano man. Basta may nagtitrigger lang sa'yo, my dear. Medyo nilinaw ko lang ng konti kasi yung energy niya is pumapasok sa akin na parang very puzzling. But so far, this time mag-move on na talaga tayo sa energy mo, my dear, kasi nakuha ko na talaga yung buong energy. Balik na tayo dito sa individual na zodiac sign na ito. Nandito tayo ngayon sa sword. Okay. So, meron siyang Nine of Sword and meron siyang message na, I want to feel that way again. Ito, my dear, yung energy ng konsensya, hindi makatulog sa gabi. Ah, uh, una ko nabanggit kanina is parang namimiss ka nitong tao na to. Okay? Um, may mga bagay ka na ginagawa sa kanya na parang namimiss niya. Okay. So, let's, let's move on. Move on na tayo kay Sword. Okay. Sa susunod na row natin, my dear, this is energy ng mga cups. Okay. So, kung ang iyong uh, ka-relationship or ang tinutukoy dito sa reading na to is energy ng Cancer, Scorpio, and Pisces. Okay. Baka ito ang kanyang energy. Okay.
Sabi dito, I know I was a distraction from your pain. Okay, once again, I know I was a distraction from your pain. Okay, kung magpo-focus lang sana siya at makikipag-cooperate. Hindi ko alam kung nasan yung focus nito. Promise. Basta yun na yun. Oo, may, may time na ma-, ma-, ano siya mag- mag-focus, may time na ayaw niya. Okay? So, I know I was a distraction from your pain. Sa Tagalog, alam ko na parang may nangyayari sa'yo sa buhay mo, tapos dumagdag pa ako. Okay. Ibig sabihin, baka may mga personal matter or may mga personal things na nangyayari sa buhay mo, my dear. So, yon. Uy! This is the Three of Cups. Okay. Madalas tong card na to, my dear, pag, pag nagtatanong ka if may third party, madalas yes to, kasi tatlong energy. Pero, this is a happy-happy na card. Okay, so ang nakukuha ko dito is parang pasaway na energy. Sabihin na lang natin, wag na tayo masyadong maging specific na lasinggero, or babaero, or lalakero, or basta more on happy-happy. More on pasaway. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Mukhang nagbubukas na yung mga solar panel natin. Okay. So, more on pasaway, my dear, yung energy. Yun ang nakukuha ko dito na uh, message. And sinasabi niya dito, my dear, na alam niya na mali yung ginawa niya sa'yo. So, so far, kung makikita mo dito, nandito talaga yung pagsisisi. Simula kay Sword hanggang kay Cups, merong, sabi ko na eh, I'm back! Ayan, pasensya na kayo kasi naglagay ako ng mga, alam mo yun, para makatipid sa kuryente, naglagay ako ng solar sa labas, dito sa loob ng kwarto, and trabaho nila yan na pag makasense na sila ng dilim sa labas, eh mag-o-open na sila. So, yun. Kaso, wala namang problema doon. Kaso parang nakakasira siya dito sa sa team. Okay? Meron kasing specific. Pag ikaw ay nag, nag-vlog or content creator, meron kang parang specific na team. Lightings, ganyan na sineset up mo yan. So, pag nadagdagan niya ng isa, wala na. Parang sira-sira na lahat. Okay. So, let's go tayo dito, my dear. I know I was a distraction from your pain. Okay. So, alam niya, sabi ko nga sa'yo, my dear, kung ang tinutukoy is energy ng Cancer, Scorpio, and Pisces, definitely, my dear, alam niya na mali yung ginawa niya. Alam niya na nagpasaway siya. Alam niya na dumagdag siya sa problema mo, sa sakit ng ulo mo. Okay. So, ngayon niya na nare-realize yun, my dear. Ganon din si Sword. Okay. So, let's go tayo kay... Next natin is energy ng Pentacles, which is energy to ng uh, Taurus, Virgo, and Capricorn. So, kung ang tinutukoy na tao na involved sa'yo is Taurus, Virgo, and Capricorn, malamang sa malamang, my dear, ito yung kanyang energy. Okay. Tingnan natin.
Sinisilip ko parang may gumagapang sa tenga ko. Parang may langgam. Okay, wait. Meron nga. Meron. Meron. Okay. <clears throat> Let's go, Aquarius. Mm-hmm. Okay. Mayroon talagang gumagapang sa mukha ko. Hmm, ginugulo ako sa reading. Pasensya na kayo, my dear. Okay, let's go na tayo kay Earth Sign. Sabi ko sa'yo, maski anong mangyari, my dear. Maski umulan, bumagyo, ipagpapatuloy ko talaga tong reading na to. Okay? Ah. Sabi dito, I know I messed up everything. Maski si Taurus, Virgo, Capricorn, my dear, aminado. Maski si Earth Sign, aminado. Aminado siya na ginulo niya lahat. Okay? Teka lang ha. Actually, yung reading natin mas resonated sa hiwalay na. Mas resonated siya, pero hindi ko kino-close. Mamaya ha, sa mga long distance relationship, saglit lang ha. I-clear ko yung message. Okay. The Two of Pentacles. Okay. So, ano nangyayari dito? Two of Pentacles is related sa usapin ng balancing. Repeated action ang nakukuha ko na message. Repeated action sa paghawak ng pera, maling paggastos ng pera. Yun ang nakukuha ko, my dear. Issue sa pera. Maling paggastos sa pera. My dear, kung Taurus, Virgo, and Capricorn naman ang iyong ka-deal, I think meron kayong problema sa pera. Kumbaga, maling paghawak niya ng pera, maling pag-handle niya ng pera. Okay, yun ang nakukuha ko dito. And I think baka yun ang kinaiinis mo. Mm-mm. Yun ang kinainis mo, yun ang kinagalit mo, and the rest is history. Okay? Mamaya lilinawin ko, bago tayo mag-closing, lilinawin ko kasi nung opening natin, my dear, sinabi ko na na-receive ko yung energy ng separated at saka na-receive ko yung energy ng long distance relationship. Pero habang tumatagal yung reading kasi natin, parang nagiging focus na lang siya sa uh, separated. Okay, pero nandito pa rin, nakapending pa rin, my dear, yung message ng L D R, okay, ng long distance ng long distance relationship. Okay, yun ang nakukuha ko.
And kailangan ko itong pinaka-last na card para mabuo ko yung message. Okay. So yung pinaka-last na row natin is energy ng fire sign, which is Aries, Leo, and Sagittarius. So kung ang tinutukoy uh, dito sa reading mo is Aries, Leo, and Sagittarius, malamang, my dear, eto ang kanyang energy. Para dun sa mga, ano ha, long distance relationship, wait lang. I'll wait for a sign from you. Okay. So, nakompleto ko na yung message. Okay, ayan. Kung magpo-focus lang at matututo lang mag-focus, I will wait for a sign from you. Okay. So, para dun sa mga long distance relationship na umabot hanggang dito sa area na to, eto na ipapaliwanag ko na sa inyo, my dear. So, ang nakukuha ko, my dear, is more on, uh, parang naghiwalay kayo. I think baka related sa usapin ng kailangan magtrabaho or parang gano'n na nakukuha ko, my dear. And ang issue dito, my dear, is una, mahirap yung separation. Kasi, di ba, sino matutuwa na malalayo yung taong mahal mo? Kaso, ang pinaka-issue dito, my dear, is posibleng meron, ito, ito, hindi ikaw eh. Hindi ikaw. Definitely, hindi ikaw yung may problema dito. Itong outside. Kaya sino dito, my dear? Ah... Uh, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, and Capricorn, Aries, Leo, and Sagittarius. Kahit sino sa kanila, my dear. Basta ka-relationship mo, ka- karelasyon mo. Ang problema, my dear, is parang imbis na magpakatino, nagpapasaway. Merong eksena dito, my dear, na maling paghawak ng pera, maling pag, alam mo yung paghawak ng pera, masyadong gastador, ganito, ganyan. Uh, meron ako nakukuha dito, happy-happy, ganyan. Meron ako nakukuha dito na parang nai-stress, na energy. So, hindi mo alam. And mahirap to, my dear, pag long distance relationship kayo kasi parang gusto mong i-comfort or parang gusto mong ayusin yung problema, pero hindi mo maayos kasi magkalayo kayo. Okay, so nalinaw ko na, my dear, yung energy ng L D R. So, let's go na tayo, my dear, sa fire sign. Fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Tingnan natin. Oh, let me see. The Three of Wands. Okay, baka siya. Okay. Hmm, ano nangyayari? Three of Wands is energy of moving forward. Moving forward. Alam mo, medyo nakukuha ko dito, parang ayaw mag, parang ayaw mag-work. Yun ang una ko nakukuha. Parang ayaw niya mag Three of Wands. Parang ayaw niya mag Three of Wands. Yun ang nakukuha ko. Parang, parang labag sa loob niya to, na mag Three of Wands. Ang Three of Wands kasi is more on travel, moving forward na energy, yung mga ganon. Pero nakukuha ko, parang labag sa kanya na magtrabaho, labag sa kanya na mag, kung mag-abroad. Parang hindi, hindi labag, hindi, hindi niya gusto. Kung ikaw yung nag-abroad, baka hindi niya gusto na mag-abroad ka. Okay? Hindi niya gusto. Kung siya naman ang nag-abroad, ganun din. Hindi din niya gusto na mag-abroad. Okay?
So, kung doon yun sa L D R, kung kayo naman ay hiwalay, my dear, ibig sabihin naghiwalay kayo, separated, definitely hindi pa nakaka-move on sa'yo si Aries, Leo, and Sagittarius. Naghihintay pa rin siya ng sign from you. Natawagan mo siya, i-message mo siya. So, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Actually, halos lahat sila, my dear, is hindi pa nakaka-move on from you. Okay. Iba-iba lang sila, my dear, ng scenario. Like dito si Sword, uh, gusto niya maramdaman ulit ang iyong pagmamahal, na uh, nakokonsensya siya, na-stress siya, nagkakaroon siya ng sleepless night. Dito naman si Cups, nagsisisi din siya, my dear, kasi dun sa ginawa niya. More on happy-happy, my dear. Yun nakukuha ko dito kay Cups, which is Cancer, Scorpio, and Pisces. Siguro more on inom-inom, more on happy-happy, more on ganito, ganyan. And alam niya, my dear, na dapat hindi niya ginagawa yun, pero ginawa niya, di ba? So, kasalanan niya. Dito naman, my dear, kay Taurus, Virgo, and Capricorn, aminado din siya na na-mess up niya everything, nakasalanan niya lahat because maling paghawak ng pera, maling paggastos ng pera, yun ang nakukuha ko. Hindi niya na-balance, my dear, yung usapin ng pera. And dito naman, my dear, medyo kakaiba, my dear, yung energy ng fire sign, which is Aries, Leo, and Sagittarius, kasi nagwe-wait pa rin daw, I will wait for a sign from you. Okay? So, naghihintay siya ng sign galing sa'yo, posible nag-expect siya ng call, nag-expect siya ng tawag. Pero pinakauna ko na nakuha dito, my dear, is merong labag sa loob. Okay? So, if just in case may kinalaman sa pag-alis or travel, masama yung loob nitong Aries, Leo, and Sagittarius na to. Parang hindi bukal sa loob niya yung pag-alis mo or hindi bukal sa loob niya yung pag-alis niya mismo. Something ganon. Okay. So, my dear, ito ang iyong Love Collective Reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Click mo, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron akong mga bagong uploads, okay? And kung nagustuhan mo to, don't hesitate na pindutin yung like, okay? Kasi malaking tulong yan, my dear, sa ating channel. And kung sa tingin mo naman, my dear, is very informative yung ating reading today at makakatulong din sa iba, you can actually share this video because, because sharing, kaya mo yan. Because sharing is caring. Okay. So, kung meron ka naman mga ibang mga opinion, like opinion, suggestion, mga bagay na sa tingin mo kinakailangan kong malaman, my dear, uh, very open, my dear, yung ating comment section. Okay? So, you are free to express whatever you want to express in the comment section. Okay? So, my dear, my name is R J. Para dun sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako po si R J, also known as Apo J. Gulo-gulo na ako dito, my dear. Pasensya na kasi halo-halo na nararamdaman ko. Masakit yung lalamunan ko and so on and so forth. Okay. Um, sa mga hindi nakakakilala pa sa akin, my dear, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin hanggang sa pinakadulo ng video na ito. And until next time, bye-bye! Thank you, my dear. Sabi ko sa'yo, ilalaban natin tong reading na to eh.